Ano.
O, yung selection sa breeding, ang dami mong breeders. O, iniisip mo na ba beforehand na, eto, ipapares ko dito?
Oh, pero ako, malimit, gusto ganun lang ano. Pero sabi nga, malimit eh, ano. Sabi nga ni parang Danny, kung ano yung nasa ano mo eh, pagparisin mo eh, kung ano yung natitipuhan mo.
Kung ano yung, oh, pisil mo, no?
Hmm.
Pero hindi ka ba nag-i-stock ng madami? Let's say, nag-i-inbreed, nagaganon ka ba?
Nag-inbreed ako.
Paanong klaseng inbreed? Kumbaga, oh, sige, sample.
Ito, katulad nito. Ito, anak nung original na Supermoon, anak ng Supermoon.
Oh. Okay.
Tapos, ito, pinares ko ulit doon, 2 times na to, 2 times na.
Okay. So, ang tatay niya, lolo niya.
Hmm.
Tama?
Tama.
Tatay niya, lolo niya. So, yun yung 2 times. So, nakita mo yung karakter ng ibon, parang,
Ito din. May puyo din, oh.
eto na,
Nalabas silang puyo. Eh, yan, yan, yan. Yung barako.
eto yun, akala ko yun eh. So, eto yun.
Yan, yan, yan. Diba? Kasi nung ano.
Oo nga. So, tatay,
Kaso minsan nalabas at color.
bakit?
Yan, yung pula.
Dahil,
Nasa dugo nila, yung recessive red niya. Ito, yung ganyan kulay.
alam mo, ikaw lang ang napuntahan kong kulungan ng madaming off-color.
Hmm. Hindi, hilig ko talaga color.
Kasi nga, ando dun yung background mo ng pagkilala birds eh.
Hmm.
Kasi ang lovebirds, mas mahal iba kulay eh.
Tsaka iba yung ano, iba yung pakiramdam pagka ano, nakapagpanalo ka ng ano. Ito, ang gusto kong panalo rin yung mga ganyang kulay eh.
Ito, yung ganito. Ah, kita niyo to.
<laughs>
Yan, oh. Kakaiba kulay talaga nga.
Ayan, ano naman yan, kay Davidson yan.
Ah, okay. Ano, yung kay Pula doon, si Red Rose?
Yan, yan. Hindi, ano yan, ang tatay niya solo Tacloban.
Ba?
Solo super set ng Pepsi.
O, di ba? Ganda na record. Teka, ikaw ba ay big on medication? Ah, hindi, wag medication, mali eh. Ang term ng medication pag may sakit ang ibon.
Hindi ako nag... Hindi ako nag...
Sa supplements ba, pag karera tulad niyan, yung mga first overall mo, no?
Oh.
Anything special, may ginawa ka ba?
Wala, recovery lang talaga ang ano. Ideal, Belgasol.
Recovery for you. O, mga newbie.
Hmm.
Mas importante yung arrival ng ibon doon pa lang. May
Pero pag kita mo naman na talagang ano, na kita mo kailangan gamutin, may tama, gagamutin mo talaga.
Aha.
Pero yung sa obserbasyon mo, katulad ng pagdating, kinabukasan, ay sa gabi, check mo, pinakamaganda, check mo ipot pagka ano eh.
Oh.
Pag maganda ipot, di wala ka bibigay na ano.
Tuloy mo lang.
Tuloy lang, yung ideal.
Yun yung usual na sinasabi natin eh, no? Pag nagwo-work, ituloy mo lang. Kasi minsan, lalo sa mga newbie, kalagitnaan ng karera, may maririnig, oh, si ganito gumamit ng ganon.
Hmm.
Gagayahin nila.
Kaya, ano, totoo yun.
So, na-off yung ibon.
Hmm.
Oh, so, yung ibon mo talagang umuwi ng almost 100% natural system eh, no?
Hmm. Nung una nga, maniwala ka, di ba?
Iniwan ng pinsan ko yung mga ano. Kaya nahilig ako sa ano, sa pagkakalapate. Meron ibang, may limang ibon. Si Kaprodney, galing kay Kaprodney yan, lima.
Oh.
Pero ang loading pa nun, hindi, sa ano, sa San Bartolome, kay Tita Tinay.
Calamba, sa kanila. Ah, okay.
Eh, may nag-aalaga ako ng ibon, lagi ko pinapadala doon. Pero may lima, wala akong gamot nun.
Patuka lang talaga, ha?
Patuka tubig. Pero may limang yan, hanggang apar eh.
Oh, di ba?
Kaya nga lang, hindi ako maano nun sa clocking nun, wala pa akong alam eh. Pero yung naikaklak namin, kaya nga lang, parang yung isa lang ang pumasok sa ano.
Sa overall.
Hindi overall eh. Pasok lang sa
Sa speed.
first page.
Ah, okay. Oh, no.
Dahil tumapos ng ano eh, dahil tumapos ng ano eh, ibon ni Kaparodney eh. Pero yung nasabi ni Kaparodney, yung nestmate nun, first overall.
Oh, di ba?
Kaya sabi sa akin ni Kap, ingatan mo yung ibon na yan.
Narinig nyo sinabi ni Sir RPaul.
Walang gamot yun.
Sa first page, nung araw naglalabas ang mga club ng race result.
Pero ano, pero may limang ibon.
Oo.
Tumapos yun.
So sabi mo, wala ka pang idea noon eh, di ba?
Ako lang nag-iibon nandito. Nagpunta yung mga pinsan ko. Pinadala ko tigi-tigi sa yung ano, para madagdagan kaming ano, na mag-iibon dito sa Bitin. Pinadala ko tigi-tigi sa, iniwan ko lang yung pinakamaganda nilipad doon sa ano.
Ah, so pinili sila, oo.
Bago doon ako bumili ng ibon, kay Goke agad ako kumuha. Goke Luis.
So doon ka na talaga nag-invest, no?
Kay Tatay Ed.
Oo.
Bago naging kaibigan ko si Parang Danny, Danny Up.
Oo.
Nandun, sinama na kay Saldi.
So doon na nag-start talaga, no?
Bago, si Reggie. Si Reggie Cruz, naging kaibigan ko sa pag-iibon eh.
So, aha.
Marami ibon dito si ano. To.
Reggie. Okay.
Pulsib nung ano.
Nung ano niya?
Nung 8 Mac. Napunta sa akin yung ano. Napunta sa akin yan nung napunta sa akin yung nanay niyan.
Full sibling to ng 8 MacArthur niya. Oh. So yung nanay mismo ng MacArthur yun, ha?
Oo.
Oh.
Hindi ko ginagamit. Nasa ano lang.
Bakit?
Hindi ko ano, tingnan mo yung tsura nung ano.
<laughs>
Parang hindi mo kursunada yung ano eh.
Kung titiyak ako. Pang unlikely na dudulo or mananalo eh. No? So, oh.
Bago, nung nag-clock siya ng ano, first overall yan sa ano eh. Solo MacArthur sa RRPC yata yan.
Oh.
Ay ko pa rin ang line yan. Cartus. Bago sabi niya sa akin. Pre, kalahi yan nung ano, pinadala mo sa akin. Sabi niya, pre, pa-check nga nung ano, nung ring number.
Ring number. Oh.
Nung send ko, pre, yan ang nanay. Sabi ko, sige, babalik ko sa'yo. Hindi niya naman sinabi na kukunin niya.
Ah, talaga?
Hindi, sige.
Isipin mo, nanay ng winner nasa iyo.
Bago, sabi ko, sige, bibigyan na lang kita na ano. Binigyan ako ng kapatid, tsaka nung inbred.
Ah, okay. So, ito na pala yun, no? Kaya pala nakasalang na to, eh, no?
Oo. Eh, marami akong ano, ibon ni, ito, galing kay para Reggie din. Ito, producer na to, winner.
Nag-produce siya ng third overall ng ano, ng South, SLFU.
Nang? Wow.
Oo. May ano yun, complete clock ng Catbalogan. Problema, ang Tacloban, pare-pares na hindi naka ano.
Eh, ang Tacloban naman talaga minsan. Minsan mahirap, minsan on a good day, maganda.
Oo.
Pero most of the time. Kasi nung araw, ang special race natin, Tacloban na.
Mm.
Nadagdag na lang ang MacArthur eh. Pero nung early days, ang PHL ko, Surigao eh.
Surigao.
Oo, kaya San Francisco. Leyte. Nag-i-evolve ang ibon eh. Meron talagang kaya eh, no?
Mm.
Yan. So, ilang pairs lahat to? 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6.
24.
Oo nga, no? So, ilang ano na to? More likely, meron ka mga 30 pairs na nakabreed.
Oo.
Sabi mo nga kanina, ilalaro mo yung iba sa?
BBCM.
Oh, maganda yon. Ilang rings ang ilang ilalaro mo doon?
Pinadala sa akin na ano eh, parang doon sa isa 5 bago 10, hindi 15.
So, yun, pasaksak lang sa'yo yon.
Oo.
Or maglilipad ka din sa kanila?
Maglilipad din ako. Meron akong pinasok sa ano eh, Central OLR. BCM din ng ring.
Ah, ang Central OLR ay sa saan lugar?
Hindi ko, Quezon City yata nakakasakop eh.
Ah, okay. Saan na located yung ano nila?
Ang doon nga mismo sa ano.
Loft.
Parang Quezon City naka, oo.
Central OLR yun yung tawag doon. Okay. Oh.
Naipadala ko na yung ano, una ko, yun yung una kong salang na South eh. Naipadala ko na.
So maganda talaga, madaming sila no.
Subok lang, wala namang masama sa
Oo, pero yun nga, napanood ko yung kay Ganus, no? Ang dami niya mag-entry. Eh kasi, napanood mo din yun.
Napanood ko nga, ayun yung sinasabi niya eh, dapat kailangan maraming ano, sabi niya, army, ano?
Oo. Army, oo.
Oo.
Army, oo. Kasi mo, 60 ata siya magsali to 100 eh.
Pero hindi kaya ng normal na tao yun.
Hindi yun. At 100, sabi niya $1,000 ang isang ibon.
Oo.
Di ba?
Hindi kakayanin ng ano.
Sa normal na tao, oo, hindi talaga.
Hindi talaga. Kaya mataas ang ano nila eh.
Oh, mataas yung ano nila, percentage na manalo.
Percent.
Sabi nga nila, the more the merrier eh, di ba?
Di ba, kahit naman sa page eh, bas, ano yun mo.
Totoo, totoo.
Di ba may mga nagbablog na PHA, kita mo, mag-umpisa sila 100.
Correct, correct.
100, o mahigit pa.
Yun ang, sa dulo, ilan na lang ang complete clocking, di ba?
Pero bawat lap. Hindi, yun yung sinasabi mo na pare-parehas lang eh. Kaya sinasabi ng iba, kaya lang nananalo, marami nililipad.
Oo.
Hindi basta ayun.
Nasasala din yung madaming yun eh. Kaya nga, sabi nga, tama eh, di ba? Pinag-uusapan natin kanina, ang isang pair, ilan ang kinukuha nating inakay.
Oo, dalawa, apat.
O, di ba?
Oo, ako hanggang apat lang pagka ano, pagka yung subok na.
O, ikaw hanggang 4. Yan. Oo, pagsubok nga. Ako naman gusto ko mga 6, 8. Which ang hirap gawin kasi nga dapat isisiter mo yung iba.
Isipin mo.
Kasi kung lahat gusto kong ilaro ng South, dapat maganda ako ng sitter.
Kaya maganda doon, magtira ka ng ano, o hangga't maaari, inbreed mo agad.
Oo, para pag ibinirid mo, iisang lahi yon.
Bago yung ano, isa lang yun.
Tama, yun ang ginawa ko. Meron ako doon, Lahat naman siya magkakalahi eh, pero yung percentage ng mas mataas, meron ako 5 pairs na talagang sila mataas ang percentage nila na magkakamag-anak. O, yan ha. O, anong tip mo sa mga...
Ito mo to, unang anak ito. Sayang lang, nung North, di ba nagka-smash nung ano, first lap.
Bakit? Oh.
Sayang yun, 680 speed. Nung unang anak niyan.
Oh.
Yun lang naging butas. Complete clock na hanggang Pagudpud.
O, di ba? Nakakainis, di ba?
Mm.
Unang lap, sumablay.
Pero kung nakapag-clock, papasok sa ano, overall agad ang ano.
Hindi, pero at that time, anong klase ang system nyo? Point system? Kasi kung una nabutas siya, tapos hindi na,
Ah, hindi. Merong nag-complete clock eh.
I mean, ay, okay. Yun ang malungkot.
Hmm.
Okay.
Ayun ang ano, advantage naman ng malalapit ang ano. 'Di ba yung parting malapit sa Rizal, yun yung mga nakapag-clock ang alam ko noon eh.
Okay.
Nagcarlan. Siyempre dito talagang dilim na, naulan dito eh.
Oh, yun eh. Tsaka, may season, maagang dumilim sa atin, di ba?
Mm.
Oh, pag may karera na maagang dumilim sa South eh.
Pero minsan talaga na ano rin ang ano eh, weather talaga yung nagiging ano, advantage at disadvantage ng ano eh.
Oh, factor naman talaga, weather talaga. Totoo yun. Sa atin, napakahirap mag-race eh.
Saka hangin, yung sa pooling, kita mo sa pagpaano. Minsan talagang, kaya minsan, parang ayaw na nung nakaraan, hindi na ako pinapasali dito sa ano eh. Dahil nung panahon nyo, talagang ang hangin dito lagi.
Oo, hakot mo. Eh, that's racing eh. Ganun talaga.
Mm.
So, dapat, kasi ba't ganun? Pull.
Kaya ngayon, nilagyan ng by area eh. Dahil talaga, ang malimit nun, lagi Talisay talaga.
Oo. Hindi, kahit naman ako, danas ko, ang ganda kasi ng flight path eh.
Ano? Ayun nga.
Ikaw, yung location mo maganda.
Kaya subok mo yan sa MRPC. Kahit nung sa MRPC, gano'n kami.
Oo, ngayon, kahit ngayon eh, clock na kami.
Hmm.
Sibak na sibak kami ng Batangas.
Talisay na.
Oh, di ba? Which is, for me, challenge pa din yun.
Malimit, Talisay. Oo, challenge talaga yun.
I-consider ko yun. Di ba?
May pagkakataon talaga na manalo ka.
Oo, totoo. Di ba? Sa malapit, oo. Pag lumalayo, syempre, disadvantage sila.
Hmm.
Kasi pagod na yung ibon eh. Di ba?
Ito pa isang ano, first overall din to.
Ano to?
Ito, kapatid din eh.
So, sino magkalahi pa din yan?
Oo.
So, ito ay, ano niya?
Ito, norte naman to. Ito yung anak din niya to.
Ah, ito, anak, nanay niya to.
Hmm. Tatay niya.
Ah, tatay niya.
Sa Vandenbroek din to kapara.
Ayan, no?
Ito yung ano, kay Barlon na sa SLFU rin.
Ganda. Ganda ibon. Nanalo doon yan.
Oo, sa dapat ano to eh, dapat yung ano, kotse, car winner dapat.
Car winner. Oh, ano nangyari?
Kaso hindi na ano dahil hindi raw na meet yung ano.
Na-convert. Hindi na-reach yung target. So, kinash na lang.
Kaya kinonvert sa cash, oh. So first overall.
Wow, nice. Ang galing. Oh, kita nyo ha. Pinapakita sa atin, panay pangdulohang ibon, Batanes, saka mga overalls. So, kung gusto nyo lang, sa mga starting, no? At kayo eh talagang serious.
Magsisimula talaga dapat magandang ano no.
Di ba?
Kasi ako nagsimula ako, tamo, unang anak. Okay lang bumili talaga ng ano.
Siyempre, mamumuhunan ka talaga kung seryoso ka, no?
Oo, pero bro, unang anak. Kahit pa paano, lalaban ka.
Mananalo. Tsaka dapat yung magtuturo sa'yo yung ano.
O, ma'am. Nananalo din.
Oo, hindi. Tsaka yung ano, totoo ang sinasabi.
Oo, marirealize naman ng fancier yun eh, pagtagal eh.
Oo. Dahil, ang nagturo, katulad ng kaibigan namin, sila Tristan Disquitado.
Oh.
Yan nagtuturo sa amin nung una, Lito Gatchalian.
Oh, di ba?
Hindi nagsisinungaling ng ano, ng pagtuturo sa ano, yung mga dapat ibigay.
Hindi na, wala na, alam mo, ewan ko ha, pero for me, wala naman talaga secret. Kasi kung nakikinig ka talaga, makukuha mo yung tamang pointers eh.
Ito, isa pang magaling na ibon dito eh, ibon ni Lito. Ay, ni Danny.
O, Danny Yap yung sinasabi niya. Gaganda to, ang ganda nito. Oh. Kilala mo eh, no?
Kilala ko lahat yan. Ito, pinakapoging ibon dito.
Yan ba yung blue bar na, oh, nakita nyo kanina ha? Yan ang itinuturo ko nakadapo dito. Sabi ko, ang gandang ibon, no?
Oo.
So, yan yung ibon. Maganda talaga.
Complete clock yan ng ano, Abuyog.
Yan. Pang, first overall din yan.
Second overall.
Pero kahit na, no? Ang gandang ibon, no?
Ano yan?
Kak.
Ang kapatid niya, sa Abuyog lang nabutas. Pero umuwi, finisher.
Ah, finisher. Kapatid niya mismo, ha?
Hiniram ni parang Danny.
So, pinag-pair niya yung dalawa, hindi?
Yung barako na yun, nilaban din niya ng norte. Aparito na butas. Ibig sabihin, magaling north, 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 north at south.
Magaling, magaling, ha? So, yan yung ibong tinuturo ko naka-perch doon, no? Yun ang kinuha niya.
Hindi ah.
Ah, ganda, gandang ibon nga.
Hindi, Victor Lim to.
Yan?
Ang nanay nito,
Oh. Ayan, oh. Ganda.
ang nanay niyan, winner ni ano ni Saldi, yung si O5 kung tawagin.
Tignan mo yung katawan niya, no?
May puyo.
Parang barkuhin din, eh, no?
First overall lang ano, first overall lang MMFC.
Makil.
Ang nanay nito, first overall MMFC.
Ang nanay niya.
Bago super set winner ng PFC.
So, producer ang nanay niyan. So, winner din talaga, oh.
Winner din.
Ano ring niya na ring?
05.
So, ang ring niya ay yung paano?
Parang PPBC to eh.
Anong, aha. Ang galing, no?
Oo. Ang first overall yata nito si ano eh, si para sa amin parang Dani, binaba yung ng 600 yung ano eh.
Ah, yung cut-off.
Oo, di ba sa PFC 700 lagi ang ano.
Para pumasok. Pero malayo ang Abuyog eh. Tama eh.
Wala 600 talaga yan.
Kasi nga tayo, nagpa 500 na MacArthur, 600 Tacloban eh.
Pero to 800 na speed ng ano, Abuyog.
Oh, mabilis pa din. <laughs> May speed pa din.
Galing, magaling ibon na yan.
Galing, no?
Oh, hindi ba, kayo, no, yung mga nakakapanood nito, if interested kayo, ilalagay ko yung screenshot ng profile ni Sir RPaul. Kung kayo eh, kasi ito talaga, known siya na bumi.
Pwede naman pumasyal dito.
O yun, pwede kayo mag-visit, no? Mag-PM lang kayo, magpa-schedule kayo, no?
Hindi naman kami ano.
Tama, tama, tama. At ito eh, oo, alam mo, yun ang sagot ko.
Mas maganda kasi napasyal eh. Di, ano, oo.
Kung seryoso kayo, pumunta kayo. Di ba?
Ang hirap kasi tatanong, bebenta kami.
<laughs> Sasabihin, tatanong ko muna kay misis.
<laughs> Oo.
O, di ba?
Hindi, pinakamaganda ano talaga pasyal.
Oo, pasyal kayo. At wala namang fancier na suplado.
Oo.
Lahat yan accommodating, no? Wala akong nakilalang fancier na hindi masayang makipag-usap sa kapwa fancier. Di ba? O Sir Paul, baka may message ka sa mga newbie natin regarding sa pag-i-start ng pag-iibon.
Mag-umpisa lang kayo ng tama. Tsaka, ang tawag dito, dapat yung mga nagtuturo sa inyo, yung talagang totoo sinasabi. Para hindi agad ano, hindi agad ano, para manalo din gano'n.
Oo. So, agree ka ba na may sikreto sa pag-iibon?
Wala.
Wala. O yan. Narinig niyo na ha, sa...
Kailangan lang obserbasyon talaga.
Oo.
Obserba mo ibon mo. Pagkita mo naman na hindi kakayanin lumipad, eh, wag mo na muna ikarga.
<laughs> Huwag mo nang i-load. Huwag mo nang i-bus.
<laughs> Totoo yun.
<laughs> Kung ngayon,
Kaya sabi mo, aasa mo na, hayaan mo na mag-recover sa ano. Kaya nga lang, kung wala na talagang ano, wala na talagang sabi mong, tawag dito, di ba, sabi mo, ay butasan, ano, yung halimbawa 6%, ito, bahala na.
pag-asa. Oo.
Oh.
Tama, tama.
Kakarga mo na rin talaga. Pero meron talaga mabilis mag-recover na ibon eh.
Oh, meron, kita mo agad eh. Parang hindi nga lumipad eh.
Parang hindi lumipad. Meron namang
Oo, parang may ganun. Malungkot.
malungkot lagi, ano, hirap, hirap i-recover.
Oh, yun. Oh, everybody ha. Magpapasalamat tayo kay Sir RPaul at binigyan tayo ng time today. Kasi busy rin tong taong to, no? So, yun nga. Impressive yung collection niya ng ibon. Yung result niya mas impressive. So, gaya nga ng sinabi niya, mag-start kayo.
Kasi mga ano, maraming trophy doon kasi mga iba, nasira na yung iba eh.
Oh, pwede, pakita natin yung trophy mo ha.
Wala na.
Ito, akit na tayo sa taas.
Marami nasira eh.
Di bale, trophy pa din yan at the end of the day. No, thank you.
Ano na?
Thank you. Thank you.
Meron pa dito, kukunin ko.
Oh, ito.
Hindi,
Papanik tayo sa loft niya kasi to, yun, ang alam ko, bago yun. Tapos ito, hindi ka pa naaakyat yan. So, yung videos, nakikita niya pag nagpo-post siya sa Reels. Ito yung kulungan niya, napakaganda. Imagine. So, yung daan nga niya, siya ay between ng Bay Laguna at saka ng Santo Tomas to, no?
hindi, eh.
No, yung kabilang side mo.
Oo, Santo Tomas.
Santo Tomas na. So, talagang sibak na sibak nga naman tong, ayan, oh, balik tayo sa loft niya.
Ano eh, hindi ako nakakapaglinis.
Di bale. So, etong, oh, yan. Alam mo, ito yung sinasabi ko.
Kita mo mga trophy ko, naglalaglagan na. Oh.
Oo nga eh.
Pero kay Tita Tina na ano, dami oh.
<laughs> Oh, Titin, so, tinan yung ginawa sa trophy nyo. Oh.
<laughs>
Hindi na, sinasalbahe na dito, oh.
Hindi, mga ibon din na nag-ano dyan.
So ito yung achievements ni Sir RPaul, no? Simula.
Ang dami na nasira eh.
Tingnan natin. So, ito ay first place, area, lap winner to. So, anong nakalagay?
Yung kay Tita Tina, hindi na mabasa eh.
Oo nga, no?
Ito, yung car winner to.
C race 2 eh, oh. Ito yung car winner.
Oo.
2019. Oh, Robert Paul, ayan, oh. Leg champion, Old Bird.
Allen.
Allen. Ito, ba? Ayos to, ah.
Marinduque. Yan, ano yan, special race naman yan ng PPBC.
Yan. Ito, wala, wala na. Ito.
Ito, unang first overall.
South, ito, SLFU.
Ayan, first overall ko una.
Kita mo na. Nakakatawa eh, no? Oh, may ganyan ako.
Oo.
May mga trophy ako, wala nang plate eh.
Ito, kay Tita Tina yun, wala na.
Oh, ganyan.
Oo.
Wala na, wala na, wala na. Tama.
Ayan, oh. Lahat yan kay Tita Tina yung mga.
Sulatan mo na lang, no?
Oh, nalaglag din.
Oh. <laughs> Nag-bibreed ata ibon mo dito eh. So, nakita nyo na. So, eto.
Ito sa EDL OLR to.
Wow, congrats. Anong year yon? Wala pa ako dito, no?
20, ano. Second ng Catbalogan yun eh.
So, ito yung pinaka-recent mo, no?
Oo.
So, ito ay third overall champion.
Yan, hindi pa nasisira. Nasa baba eh.
Oh, nakatago. Alam mo, plastikan mo na, tapos lagyan mo kaya ng frame, ng tali.
Hindi, meron. Papaano na ako. Papalagyan ko ng ano.
Ayan, no? Pulang Sorsogon. Diba? So, matuloy ng ibon mo. Naglalap eh. Ito, first overall. Ayan, no? Overall. So, yun yun naman na eh. Ang goal ko, at least sa overall, ando doon ang pangalan ko lagi. Hindi ko man makuha yung first kasi nga napakahirap. At least, consistent ka, di ba? Na ikaw ay laging contender. O, ayan, no?
Oh, nasisira mo nga.
Oo nga eh. So sa kanya, kumbaga pag ganyan, ang dating, sanay ka nang manalo. <laughs> Dahil alam mo naman eh, hindi, alam mo nang nananalo ka eh, di ba? So, sa akin, ngayon ko lang na-realize.
Hindi, palipat-lipat yan. Kaya ano siya, ano.
Oo nga, dati nasa baba yan eh. O yan, thank you, thank you, pinapanig tayo. Tapos itong section na to ay, ito ang cock and hen. Ah, north.
Hindi, pang south yan.
Ah, south to. Tapos itong kabila,
Ito, summer. Yan, natira. Hindi ako nakapaglinis eh. Kaya madudumi.
okay lang. Lilinis, no? Talagang nakahiwalay ang north mo, no?
Oo.
Doon.
Yan ang pang norte ko. Dapat dito pang norte ko eh. Yan ang pang summer oh. Maliit.
So ilan ang north mo usually? Ilan ka mag-breed? Ah, mga young bird na yung iba, no?
30. 30 yan. Oo.
Ah, so minimum ka 30 o maximum 30?
Oo. 30 ako lagi.
Per team, ha?
Oo.
So ang summer mo, ilan ka nagsasummer? 30 din.
Hindi. Ang summer ko, konti lang.
Mas kaunti. Ang south tayo eh.
Parang 12 yata lang na pa Kasakit eh, bago mag ano.
Pero tayo, ang highlight ng race natin lagi, South eh, no?
Bago South.
Yan ang pinaka-exciting na lap. So dito, so hindi sila nakakatanaw pala sa likod.
Hindi.
No? So dito ka naglalagay.
Eh, pero palalagyan ko rin to eh. Palalagyan ko rin ng taas.
Oo nga, yung taas. Kaya mo magpalagay ng ano eh, kung gusto mo ng building eh.
Saka na siguro.
Pag north ang ibon, saan nanggagaling? Saan nalabas? Pag north race ka, dito nalabas ang north mo. O dito nalabas ang south. Pag south, ang karera.
Ang south dito. Saka dito.
Dito talaga. Ah, okay.
Pag dito, galing ano yun, galing sa baba eh.
Aha. Pero madalang eh, usually ang ibon namin nanggagaling dito eh. Batangas eh, no?
Pero ano rin, depende nga sa ano. Pero malimit dito rin eh, hindi saka dito.
Aha. O, yan.
Summer dito rin eh.
Nakapasyal tayo. Ganda ng ibon, no? Yan, no? South to, no?
So, unang batch.
Ah, ba't may age tong isa?
Ha?
May age yung isa.
Hindi, yun yung mga ano, mga, yan ang mga taga-turo ko dyan.
Mga dating South.
Oh. Iba.
Nag-aalpas ka na ba?
Hindi pa. Hindi ano, nalipad na.
Ah, okay.
Ito, hindi pa.
Tingnan natin yung North.
Yung mga eye call agad rin ba?
Bakit? Tingin mo sa hangin?
Hindi ko nga ano eh. Tinanggal ko nga yung harang eh. Baka sabi ko, baka ano.
So ito 30 to. Ito ay summer. Ah, north, north, north.
Norte.
So tapos ka na sa north, obviously, no?
Ayan, dami off color oh.
Oo nga, no? Oo nga, may one eye cold nga, no?
Yung iba.
Oo nga. Ayun, no? Mga putian, yung mga type na type na mga splash. Ano ba tawag sa ganyan? Tawag namin splash dati. Ano ba ngayon? Saddle.
Mga pipit na rin eh. Iba-iba pa rin ang ano.
Term.
Eh, pero sa amin, pied lang yan. Blue, blue.
Oo, yun nga, yun nga eh.
Blue bar pied.
So, okay lang. Anong size ng kulungan mo? Talagang isa to. Isang steel matting ang size niya, no?
<laughs> Doon lang.
O, tama. Yan lang.
Doon lang yun ano.
So, tama. Hindi mo kailangan ng malaking loft sa flyers kasi everyday naman inaalpasan yan eh.
4 by 8.
O, yun. Dito na nagtatapos ang ating loft bisita kay Sir RPaul. O, sir, maraming salamat ulit, ha. O, PM na lang kayo kung kayo ay gusto nyo dumalaw. Yan. Thank you.